Hi guys! Good morning! So since marami akong time ngayon, sasagutin ko pa yung isa sa mga tanong sa akin ng commenter ko from social media platform ko. <laughs> Alam mo naman sikat. Okay, so since busy, since hindi nga ako masyadong busy, ano ba yan? So, ang tanong sa akin guys is kung magkano ba daw talaga yung budget ko dito sa Japan kada buwan. Okay, kapag nagtitipid ka na guys, sabihin na natin yung basic namin ngayon is eleven to twelve lapad lang kasi wala kami masyadong overtime ngayon. Minsan lang magka-overtime guys, kaya hindi namin pinapalampas. So since taghirap ngayon <laughs> at mababa yung palitan ng yen, eto po talaga yung totoong sahod namin. Wala po talaga tong ano, filter. Okay, sabihin na natin yung eleven lapad. So yung isang lapad po, kapag kinonvert nyo siya sa peso, three thousand eight hundred kasi three, thirty-eight point four zero na lang po yung palitan ngayon since chinek ko kanina sa Yahoo Remittances. So magko-compute tayo guys kasi ang bobo ko sa math ngayon. Okay, so sabihin na natin eleven lapad lang yung basic salary ko ngayon. So sabihin na natin eleven lapad po. So eleven lapad, one hundred ten thousand. So, bawas natin yung dalawang lapad. So, bali, nine lapad na lang po yung natitira, ninety thousand. So, mo-, kailangan pa natin ng expenses natin, personal expenses or panggala natin. Sabihin na natin hindi tayo gumala. So, kailangan pa din natin ng personal expenses. Sabihin natin isang lapad. So, ten thousand minus ten thousand, eighty thousand na lang po yung natitira. So, kung magpapadala ka po sa beneficiary mo, kasi kailangan po natin magpadala sa beneficiary. So, sabihin na natin tatlong lapad or limang lapad. Sabihin na natin limang lapad kasi kailangan talagang mataas yung ipadala. So, bali tatlong lapad na lang po or thirty thousand yen dito sa Pinas. So, kapag kinonvert natin yan, thirty thousand yen. So, gagamitin ko to guys na remittances para malaman nyo kung paano talaga kino-compute. So, magsisend tayo for example, and then mamimili tayo dyan kung kanino natin isisend. And, di ba guys, tatlong lapad na lang natitira. So, eto na lang yung magiging savings mo, thirty thousand. So, kung i-convert mo siya sa peso, eleven thousand five hundred twenty na lang yung magiging savings mo per month. So, nagets nyo ba? So, sabihin na sa natin eleven thousand five hundred twenty per month yung masisave mo. Ita-times mo siya sa twelve kung sa isang taon, ito po yung magiging savings mo. So, hindi po tayo aabutin ng kalahating milyon. So, so sana na <laughs> intindihan nyo yung aking computation kasi medyo ano, malabo tayo mag-compute pagdating sa math. So, yun po yung nagiging savings namin dito sa Japan. So, akala nyo pagpunta dito ng Japan, malaki yung pera. Akala nyo agad-agad makakaipon kayo ng pera. Hindi po. Mas lalo na ng mga unang taon, hindi po madaling mag-ipon kasi ang dami po namin binabayaran. At mas lalo na mataas po yung tax na binabawas sa amin. So, ngayon, since nagbago yung policy ng government dito sa Japan, kailangan mapadala namin yung beneficiary namin ng thirty-eight lapad per person. But since sobrang laki nga po ng beneficiary ngayon na, ba, na ipapadala sa Pinas, binawasan ko po yung aking beneficiary. Tatlo dati last year. So ngayon, isa na lang, yung nanay ko na lang. Pero hirap pa rin po ako mag-send ng pera kasi thirty-eight lapad. So kapag kinonvert natin yon, nasa one hundred fifty K sa peso. So hindi po kaya. Mas uh, priority ko na mag-ipon ngayon kasi nga ayoko masayang yung aking pinagpaguran dito, and pasensya na din sa mga friends ko dyan na naghihiram sa akin kasi po wala po akong mapapahiram sa inyo kasi gipit din ako dito and kailangan ko din ng pera. So, yun lamang po, at kapag may question pa kayo, you can comment down below or message me through Messenger. Hanggang dito na lang. Bye!